Mercury sa Leo. Ang Mercury sa Leo ay dinamiko at nagpapahayag sa pag-isip at pagsasalita, dramatiko. Pinahahalagahan niya ang kanyang sariling mga ideya at may posibilidad na maging extrovert sa pananalita at paraan. Ipinanganak na may aktibong pag-isip, maaaring kailanganin ng maraming pagsasanay upang tandaan na itaas ang iyong kamay bago magsalita sa klase. Siya ay nagsasalita mula sa puso at may malaking pananalig. Siya ay may malakas na pananaw at maaaring hindi madaling makuha sa kanya na makita ang mga bagay mula sa iyong pananaw. Emosyonal at magaling na entertainer, ang katutubong ito ay mas maingay kaysa karaniwan at may posibilidad na magpalabis. Gusto niyang tiyakin na ang kanyang mga ideya ay makakakuha ng pagkilalang nararapat sa kanila at buong pagmamalaki na ipapakita ang kanyang pinakamahusay na gawain sa paaralan. Kailangan niya ng nararapat na papuri. Kasabay nito, at lalo na kung ang araw ay nasa Leo din, kailangan mong matutong sundin ang mga tagubilin. Ang pagmamataas at pagmamataas sa isip ay ang mga pitfalls ng posisyon na ito. Ang mga magulang at guro ay kailangan maging pare-pareho at matyaga. Maghanap ng mga paraan upang gawing masaya ang pag-aaral.
Nag-aalala ka ba sa hinaharap? Pag-ibig, ang pera, ang trabaho, kami ay maaasahan at tumpak na mga psychic na magbibigay sa iyo ng kapayapaan ng isip sa kanilang katumpakan. Tumawag ngayon. Telepono. Isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong daan at pitumput pito Absolutely Psychic dot com.